Niyanig ng magnitude four point eight na lindol ang Masbate alas nuwebe kuwarenta y uno kagabi. Ayon sa pinakahuling ulat ng PHIVOLCS, naitala ang lindol sa layong pitong kilometro sa hilagang silangan ng bayan ng Uson. Tectonic ang pinagmulan nito at may lalim na anim na kilometro. Intensity four ang naramdamang lindol sa Masbate, Masbate, Uson, Masbate at San Jacinto, Ticao Island. In, uh, intensity three naman sa Sorsogon habang intensity two sa Legazpi City. Samantala, sinundan naman ito ng magnitude four point six na lindol sa Surigao del Norte. Alauna diyes na madaling araw kanina nang maitala ng PHIVOLCS ang lindol sa layong one hundred twenty kilometers sa hilagang silangan ng Burgos. forty-three kilometers ang lalim nito at tectonic ang pinagmulan. Wala namang naitalang pinsala sa dalawang lindol pero may inaasahan pang aftershock sa Masbate area. Sa iba pang balita, nagbabala si N C R P O Chief Leonardo Espina na hindi ito magdadalawang-isip na sibakin kaagad sa pwesto ang mga mahuhuling pulis na magpapaputok ng kanilang baril sa pagsalubong ng bagong taon. Ayon kay Espina, bukod sa pagkakasibak ay pwede rin itong makasuhan. Sinabi pa ni Espina na maging ang mga sibilyan ay hindi rin dapat magpaputok ng kanilang mga baril dahil maaari rin itong sampahan ng kaso. Kaugnay nito, seselyuhan na lahat ng service firearms ng mga pulis sa Metro Manila bukas. Ito ay bahagi ng kampanya ng pamahalaan laban sa indiscriminate firing sa pagsalubong ng twenty thirteen. Nilinaw naman ni Espina na pwedeng gamitin ang service firearms ng mga pulis kung ito kailangan gamitin sa lehitimong operasyon.